Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! O, kumusta na po kayo ha mga meme? Kayo po ba ha mga meme patuloy pa rin talagang naghihirap sa inyo pong buhay? Yung napakarami pa rin talagang problema at kabiguan ang inyo pong nararanasan? Yung hindi na kayo tinigilan ha mga meme ng mga sinasabing pagsalakay ng mga negatibong enerhiya na yan na nagdudulot nga po sa inyo ng sobra-sobrang bigat ha mga meme sa buhay po ninyo. Nako, eh kung ganyan po mga sitwasyon nyo po ha mga meme, eto. For today's video po ha mga meme, meron tayong ipeplex sa isang napaka-powerful na gamit na galing po ha mga meme sa isang uri po ng punong kahoy, galing po sa kalikasan ha mga meme. Para mga sinasabing mga paghihirap na yan, pagdurusang yan ha mga meme at kamalasan sa buhay na yan ay mawala ng tuluyan. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano po itong isang napaka-powerful na gamit na ito na galing po ha mga meme sa isang partikular na puno ha mga meme, ay panood nyo lamang po ang video ko ito. Oh, talaga? Opo ha mga meme. So go mga meme! So yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw po ulit sa inyong lahat. At naway nasa mabubuti po kayong kalagayan ngayon kasama niyo po mga pamilya at mga mahal sa buhay. At yun na nga po ha mga meme, ngayong araw pong ito'y magpe-flex naman po tayo ng isang napaka-powerful na gamit ha mga meme na pwede po nating gawing panghalina at pang-attract ng mga sinasabing mga positibong enerhiya po ha mga meme na kokontra naman po sa mga negativities na nagbibigay na sa atin ng kamalasan. Ah, talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kayo po ba ha mga meme, narinig niyo po ba ang pambihirang katangian at taglay na kakayanan ng isang gamit ha mga meme na galing sa isang uri ng kahoy na tinatawag na sinag-araw? Sinag-araw? Ano yan? Ito po ha mga meme, ipeplex ko po siya sa inyo ang ating sinag-araw. Ah? Oh, talaga ba? Anong gamit naman yan? Ito po ha mga meme, ang ating sinag-araw. At ngayon po ha mga meme, aalamin natin ang taglay na bertud nito, kung paano po ito gamitin at kung saan po natin ito makukuha. Oh, opo ha mga meme. Ito po ha mga meme, ang sinag-araw. Tingnan nyo yan ha mga meme. Ito po ha mga meme, isang uri po ng kahoy ha mga meme na nakukuha po ha mga meme sa mga liblib na lugar, sa kailaliman po ha mga meme o kaloob-looban po ng bundok o kagubatan. Oh, talaga ba? Opo ha mga meme, ito po ha mga meme pinaniniwalaan na isang uri po ha mga meme na tinatawag po na kahoy ng mga engkanto. Katulad po ha mga meme ng kagubatan ng bundok ng Banahaw.
Yan, marami po kayo makukuha ganito ha mga meme sa Bundok Banahaw. Ito po ha mga meme ang sinag-araw na talaga naman pong pinaniniwalaan po ha mga meme na napaka-powerful po na makakontra sa mga sinasabing mga negativities na yan na maaari nga pong sumasalakay na sa inyo at nagbibigay nga po ng sobra-sobrang mga negativity sa inyo. At alam niyo po ba ha mga meme, bukod sa nga taglay po nitong bertud ha mga meme sa pagkontra nga po ng mga sinasabing mga negativities na yan, ito po ha mga meme, napakainam din pong pampaswerte ha mga meme kung kayo po ay makakapagtaglay lang po nito. Yan, ganito po ha mga meme ang mga sinag-araw, tingnan nyo. O so ito po ha mga meme ang ating sample po ng ating kahoy ng sinag-araw. Kung mapapansin nyo po ha mga meme, sa kanyang pinakagitna ha mga meme, meron kayong bilog o merong mga design ha mga meme makikita nyo na parang animo po ha mga meme sinag ng araw. Kaya siya po ha mga meme, doon kinuha ang pangalan niya, sinag-araw ha mga meme. Tingnan nyo parang bilog-bilog pa, medyo maano kasi eh, malabo. Yan, ito medyo, medyo malaki-laki to. Ito po, isang klase din po ito ha mga meme ng sinag-araw. Tingnan nyo, ang ganda ng ano, itsura niya ha mga meme. At ito po ha mga meme, pwede nyo pong gamitin ha mga meme na mutya o yun na nga, pampaswerte ha mga meme. Kung kayo nga po ha mga meme nag-aasam pa na kayo po'y maka-attract ha mga meme ng mga positivity. Halimbawa, kung kayo po ha mga meme may mga negosyo. Ito po ang isa sa bertud nito ha mga meme. Napakainam po itong pang-attract po ng tao ha mga meme, yung mga kahoy ng sinag-araw. Halimbawa, kayo po ha mga meme may mga negosyo. Alam niyo po ba ha mga meme na napakainam pong gamit ng mga kahoy ng sinag-araw sa pag-attract po ha mga meme ng mga tao? Yan, kung halimbawa kayo po ha mga meme nag-aasam na lumakas po ang inyo pong mga kita, dumami po ang inyo pong benta ha mga meme, talagang kayo dagasain ng mas maraming kliyente at parokyano nyo, customers na magbibigay sa inyo ha mga meme mas maraming benta. Eh kayo po ha mga meme, magtaglay po nito ng mga kahoy ng sinag-araw. Tingnan nyo po ha mga meme, pagkakagawa nito isang to. Yan, nilagyan po nila ito ha mga meme ng tali. Yan, para pwede po siyang gawing pendant. Pangsabit baga sa mga ano, kwintas. Yan po, oh, tingnan nyo. Kasi yung po mga ating kilala po mga antingero ha mga meme, pinasadya po talaga natin ito ha mga meme. Pinalagyan po natin siya talaga ng mga sabitan na ganyan para pwede na po natin gamitin ito ha mga meme. Kasi ito po ha mga meme talagang nako, pambihirang pambihira kapag kayo po ha mga meme meron ito sa katawan po ninyo ha mga meme. Kasi napakainam din po itong pangontra po ha mga meme sa mga gawa ng tao, yung mga maitim na mga balak sa inyo ha mga meme nung kung sino-sino. Baka kayo po ha mga meme pinadadalhan na nga po ng mga masamang sumpa o maldisyon o mga tigal po ha mga meme, o kayo po ha mga meme palagi nausog. Kayo po ha mga meme taglay po nito at ito po ha mga meme ang kukontra sa kanila. Kasi yun na nga po ha mga meme, mga sinasabing mga kahoy na ganito ay mga tinatawag po na mga kahoy ng engkanto. Kasama rin po ito ha mga meme sa mga kahoy ng mga sinukuan, sinukuang itim ha mga meme, yung mga kahoy ng pandakakik. Yan ha mga meme, pandakake. Pandakake. <laughs> Pandaka. Hoy, ito na mo, meme, tunibutik eh.
Opo ha mga meme, kasi ang kahoy po ng sinag-araw ay napakainam po talaga ha mga meme, gamit ha mga meme na pangontra sa mga sinasabing mga bating tao at bating lupa mga meme. Ah, ganun ba? Opo. Kaya kayo po ha mga meme, mainam na mainam kung makakapag-atikha po nito ha mga meme ang ating mga kahoy ng sinag-araw. Opo ha mga meme, at talagang kapag kayo po ha mga meme nakaatikha naman po nito, ay talagang kayo naman po ha mga meme maaaring makahikayat at makahalina ng mga sinasabing kaswertehan na yan. Kung kayo po ha mga meme lagi na lamang minamala sa buhay nyo. Ah, opo ha mga meme. Kaya ito po ha mga meme, subukan nyo po ito, ang power po ha mga meme ng ating kahoy ng sinag-araw. Para malaman nyo po ha mga... So ito po ha mga meme, ang kahoy ng sinag-araw. Subukan nyo po ha mga meme ang bertud nito at malalaman nyo kung ano ang taglay nitong kakayanan at taglay nitong kapangyarihan ha mga meme sa pagpapaswerte at pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. Oh, gusto niyan? Aba, ako gusto ko yan ha mga meme. Subukan po natin ito ha mga meme, ang power po ng kahoy ng sinag-araw. Para naman po tayo po ha mga meme ay gumaan-gaan naman po ang takbo ng ating mga pamumuhay. Pero sabi nga po ha mga meme, disclaimer po. Ito naman po mga sinasabing mga pamaraan ito at gamit na ito ha mga meme, para lamang po doon sa mga naniniwala po talaga dito. Kung kayo naman po ha mga meme hindi naman po naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan o ganitong mga pampaswerte o mga gamit na katulad po nito, eh wag nyo na po itong subukan na gawin ha mga meme o atikhain. Kasi baka kayo naman po ha mga meme eh ma-disappoint lang kapag ito po ha mga meme hindi rin po talaga tumalab sa inyo. Kasi kung kayo po ha mga meme eh napakaraming pagdududa at pag-aalinlangan sa mga sarili po ninyo, baka nga ito po ha mga meme hindi rin talaga mag-effect sa inyo ha mga meme. Pero yun na nga, sabi ko nga sa inyo, kung kayo naman po ha mga meme talagang naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan, eh wala naman po sigurong dahilan ha mga meme para ito po hindi nyo rin po subukan gawin ha mga meme. Subukan nyo po ito para malaman nyo po kung ano po ang magiging pagbabago nito sa mga buhay ninyo. O di baga? O, so yun po ha mga meme, at kung kayo may mga katanungan pa hinggil po dito sa ating pinicture na papaswerteng ito dito po sa kahoy ng sinag-araw, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan ha mga meme sa ating comment box. At kapag kayo po'y nabasa ko, yan po'y sasagutin ko din dito. At doon po nga po sa mga nagtatanong pala ha mga meme tungkol po doon sa ating pampaswerte na kahoy ng uli-uli. Eh nako, tayo po ha mga meme, eto, may mga dumating na naman po tayong mga sample dito ha mga meme ng mga ating kahoy ng uli-uli ha mga meme. At ito po ha mga meme, available na naman po ha mga meme. Eto, marami naman po tayong dumating ngayon ha mga meme kasi tayo po'y pinagkalooban na lang po ng ating mga kaibigan na mga antingero. So ayan po ha mga meme, ang mga kahoy ng uli-uli naman. At kayo po ha mga meme, pwede na pong makapag-atikha ulit nito ha mga meme. Doon sa mga nagpa-reserve po ha mga meme, naghihintay nito, eh ngayon po ha mga meme, may good news po tayo kasi tayo po ha mga meme, meron naman pong mga naatikha, mga ilang gamit nito ha mga meme. Kasi tayo po'y pinadalhan na lang po ng ating mga kaibigan na antingerong hunters ha mga meme. At ito po'y available na naman po ngayon. Eto, nako, meron tayo ilan dito ngayon ha mga meme. Teka.
Bilangin ko lang ito ha mga meme kung ilan po yung nandito. Yan. Available na po ulit siya ha mga meme, ating mga kahoy ng uli-uli. Yan. Ito po, ganito po siya ha mga meme. Kapag kayo po ha mga meme, eh nag-order nito, makukuha nyo na po siya ha mga meme. Kasama po nung ating kahoy ng uli-uli. Ito po yun ha mga meme. Yun na, marami tayong nakuha ngayon. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O meron po tayong anim ngayon. Tapos meron pa po lang isa dito. Bale 7 po ito ha mga meme. Kapag kayo po ha mga meme, ngayon po yung nag-order po nito, kayo po ha mga meme, makakakuha na rin po ngayon ng libre po na kahoy naman po ng sinukuang itim. Yan, nakabundle na po siya ha mga meme. Sa mga gusto po maka-order po nito, sa mga nagpa-reserve po dati na naubusan po, eh, ito po ha mga meme, mag-PM agad kayo sa akin ha mga meme kung interested po kayo na makakuha na nito, nitong ating pampaswerte na kahoy na uli-uli kasi napakapabihira lang po talaga makakuha nito ha mga meme. Mag-PM agad kayo sa akin kung gusto nyo pa kayo makakuha nito. Ang isa po nito ha mga meme, talaga naman pong nako, napakapambihira ha mga meme. Yan, ang kahoy ng uli-uli. Naku, tingnan nyo. O, so ito na po ha mga meme ang ating pampaswerteng kahoy ng uli-uli ha mga meme. Doon po sa mga naubusan po nito dati, doon po sa mga nagpa-reserve nito, eh pwede po kayo mag-PM sa akin ha mga meme. At para ito po ha mga meme, maipadala ko na po sa inyo. At doon po sa mga gusto pa po ha mga meme na makaatikha rin po nito, eh mag-PM lamang po kayo sa atin ha mga meme sa number natin na 0995-433-6402. Subukan nyo naman po ito ha mga meme, ang ating kahoy naman ng uli-uli. Nako, pambihira lamang din po ito ha mga meme na maatikha. Kaya ito po ha mga meme, samantalahin nyo na po hanggat meron pa po tayong stocks dito. O, di ba? O, so ito po ha mga meme, sana po may napulutan mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano? Fresh pa ba kayo? Nako, dapat lagi kayong fresh ha mga meme para hindi kayo iwanan ng asawa nyo. Ah? <laughs>